Gagawa nga kami ngayon ng Halfcourt. Dito nga namin gagawin, no, sobrang kalat, dirty. Ito nga pala isa sa nagpahirap sa amin, ang hirap hukain nitong bayabas na to. Nagsama na nga rin pala kami dito ng tupad, oh. Uy, may tumulong na rin sa aming magandang dilag. Tapos itong isang bata nangungulangot lang sa gilid. At ayun na nga. Ngayong araw nga ay may project kami dito kung saan tayo ay gagawa ng Halfcourt. Kaya yan, makikita nyo may mga sandata kaming hawak kasi ayan ang hahawanin namin. No? Sobrang kalat, dirty. Kaya ba namin to, guys? Feeling ko kaya naman namin. Basta simulan natin. Mahaba-habang project to. Kaya naman samahan nyo kami dito sa aming project Halfcourt. Kaya naman ayan, sinimulan na nga namin ni Mulagat na maghawan-hawan dito ng damo, no? Step by step of doing things lang talaga. Tapos ayan, may mga nanonood na at mamaya tutulong na yan. Di sila makakatiis dyan, syempre. O, di ba? Ang mahalaga lang talaga guys is maunti-unti naming malinis to. Syempre, para mga tapunan lang to ng mga kalat. Eh. Kung makikita nyo naman, tingnan nyo naman yung mga damo din, oo, di ba? Pero unti-unti namang nalilinis yan. Basta linisin lang ng linisin. Makakakita naman tayo dyan ng progress. Ayun, o, naging lupa na. Yung kalat na wala, yung mga damo-damo na wala. Mahaba talaga project to guys, kaya samahan nyo kami. Syempre, nandito din si Jaja, kakain na. Dito nga sa paglilinis na ginawa namin, I think dito talaga kami pinaka nahirapan kasi ang hirap nitong bungkalin kasi matandang bayabas to guys. So yung mga roots niya nakasagad sa ilalim kaya pinahirapan niya kami. Pero syempre kapag katulong-tulong naman kayo, lahat magagawa. Di ba? Parang Wonder Pets lang eh. Oh, oy, galing. Pero kung may mga gamit-gamit kami siguro, saglit lang sa amin to. Pero since wala kaming gamit, ayan o, mano-mano, pala-pala, tapos yung tutusukin ng ganyan, ano ba tawag dito? Basta yan, gaganyan-ganyan lang namin, uunti-unti lang talaga namin, tiyagaan lang ba? Tsaka kung mapapansin nyo, nung nag-start kami, eh dalawa lang kami ni Mulaga, tapos ngayon, ayan o, dumadami na kami. Syempre, mahalaga lang talaga may magsimula kasi pag nakita nila min, na may ginagawa ka, syempre, tutulungan ka na nila. At saka syempre, court naman namin yung gagawin namin, kami din yung makikinabang, kaya dapat talaga magtulong-tulong lang talaga. Yun. Sabi ko nga sa inyo, eh eto talaga eh, nagpahirap sa amin itong bayabas na to kasi sobrang lalim niya na, tapos yung mga ugat-ugat niya dyan sa ilalim eh ang lalaki, kaya talagang hukay namin sa isang side dyan, tapos ibubuwal na lang namin yan mamaya. Oh, talaga naman, itong bayabas na to, ang tibay, napakatibay mo boss. Ayun, oh, ang lalim na ng hukay, tapos ayaw pa rin niya, ayun, nabuwal na sa wakas.
The boss has been defeated.
Ha?
Siyempre, hindi pa dyan nagtatapos kasi siyempre, ayan, no, tataga-tagay namin yan, uunti-untiin namin kasi kailangan namin yan i-dispatcha. Pero dyan na nagtatapos ang aming day number one. At ayan na, ito na ang ating day two. Simulan na naman natin ang paglilinis kasi madami-daming kalat ang nakatambak sa kabilang side. Kasi nakikita nyo kanina, yung kabilang side pa lang. Ngayon, doon naman tayo sa kabilang side. Oh my God, madami-dami to. Kaya kailangan na natin gumamit ng energy ball. Ayun, kami ulit ni Mulagat ang magsisimula nito. At ayan na, yung mga kalat, nakikita nyo. Ito yung sa kabilang side na sinasabi ko, oh, di ba? Yung kabilang side, medyo malinis na. Pero syempre, yung kabila, lilinisin din natin para maging maluwag ang ating laruan. So ayan, sinimulan na namin ulit ni Mulagat. Kaming dalawa lang muna ulit. Pero mamaya dadami din yan. Basta kailangan lang may magsimula kasi pag wala nagsimula, walang gagawa. Nag-hire na nga din pala tayo dito ng tupad para mapabilis ang gawain natin. Ayun, ang lulupit ng mga tupad members natin na to. Ay, ang galing mong humitak ya. Oh, tingnan mo naman mga galawan. Parang professional na mga maglilinis eh, no? Siguro pwede nyo na kaming i-hire para linisin yung mga bakuran nyo. Kasi sure ako, pag natapos namin to, ang gagaling na namin maglinis. Isa na kaming professional cleaners. Tinulungan na nga din pala kami dyan ni Mama. At maya-maya nga lang ay unti-unti nang nalilinis to. Pero madami pang kalat yan. Mukha lang konti lang guys. Pagka kinakalaykay namin, yung mga kalat sumasama eh. Pero maya-maya lang din ay dadami na kami dyan. Kaya mas bibilis ang trabaho. Syempre, mas mabilis ang trabaho pag mas marami kayong gumagawa. O. Kaldag muna. Kung mapapansin nyo nga ay sinasako na namin at pinaplastic bag yung mga kalat. Syempre, may dumadaan naman dito na truck ng basura. Pag nakita nila, kukunin na lang nila, di ba? At eto na nga ang aming mga fans. Ayun o, tamang watch lang sila sa aming project na ginagawa. Ang paglilinis namin ginagawa. Ayan, tamang kaway lang sila oh, para kumakandidato lang ah, sa susunod na halalan. Ay. Pero ayan na nga po siya, hindi na nga po siya nakatiis. Ayan na, tumulong na siya magkalaykay. Ayun no, aba, aba, pwede, pwede ka ng cleaner. Itong nililinis nga naming side na to ay bundok ng basura kasi nga tapunan po yan ng basura. At nandito na kanyang best friend. Ayun no, maglinis kayo dyan ha. Tapos yung isang bata dito, ayun no, tamang atras lang. Tapos nangulangot lang. Tumulong ka kaya, be, para mapabilis ang trabaho natin, be. Pero mas mapapabilis to kasi sobrang dami na namin, no. Isang barangay na kami na naglilinis dito. Oh, tulong-tulong na. Sige, kalaykay. Tapos ilalagay sa sako. Sobrang dami naming kalat na maiipon dito. Ay, very good kami sa mga ano, tao. At syempre, eto na nga tayo. Maghuhukay na tayo ng paglalagyan ng poste ng ating half court. So ayan, tamang hukay na tayo. Mas malalim, mas maganda para mas matibay at mas matatag ang aming itutusok na court dyan.
ring. Sa kabilang banda, patuloy pa rin po ang paglaban nila sa mga kalat.
Sa
Eto, nag-change outfit na nga yung kanina, oh. Ang dami talagang kalat, no? Tapos dito naman, tamang hukay kami. Nagagawa na namin left and right kasi ang dami na namin guys. So tulong-tulong lang talaga lahat magagawa. Wonder Pet.
pet.
Pero syempre nakakatuwa din naman na makita no, na kaming lahat ay nagtutulungan para dito sa aming project Halfcourt. Syempre hindi lang naman to basta Halfcourt. Pwede rin dito magkaroon kunyari may birthday, may binyag, o kung ano man event. Kasi syempre magiging maayos na yung place eh. Dating tambakan, ngayon ay mapapakinabangan. Uy, lupit ko.
Ko.
Tingnan nyo naman oh, dami namin oh. Talagang napabilis ang trabaho, eh, geng-geng.
At
At eto na nga ang itsura niya ngayon oh. Di ba? Ang laki na ng pinagbago guys. Kung nanonood ka mula kanina, ang laki na ng pinagbago. Pero mga kailangan pa rin tayong hawanin dyan at ialis na tambak.
may
Kasi yun oh, mga nakatambak na sa gilid. Papaluwagin pa namin yan eh. Kaya kailangan namin alisin yung mga kalat na yan para maluwag ang aming lalaruan na Halfcourt.
next
Next na ginawa nga namin dito ni Ching ay ayan, pumunta kami dito sa junk shop para maghanap ng parang tubo na itutusok dun sa lupang hinukay namin kanina. At may nakita kami, ayan no, pero nung binuhat namin yan guys, putik na yan, sobrang bigat. Pero maghahanap pa tayo dito ng mga items na mapapakinabangan natin, no. Siyempre, dito lang tayo sa junk shop pupunta kasi medyo mura yung mga parts dito. Eh, kung makakahanap kami ng mga parts, eh di nakamura.
may
Nakita nga kami dito ni Ching na parang tubo, no. So, ayan, i-check niya. At pag-check niya, ayun, no, maliit lang pala. Parang mahaba lang pero maliit. Pero kung itong item na yan ay mahaba-haba, kukunin na talaga namin eh.
ay
Kaso hindi eh. Kaya naman, nilakad ko muna si Milo dito sa aming bagong hawan na bakuran. O, di ba? Ang laki na nilinis guys. Kung maaalala niyo yung clip kanina na nagsimula tayo, sobrang dumi niyan.
pero at
Pero tingnan mo naman ngayon. Ayun, di pa nga tapos ang aming gawain kasi maghukay pa kami. Nilakyan namin yung hukay guys para maging matibay kasi yung bakal na nakikita niyo sa gilid, dyan yung ilalagay namin dyan para sure na sobrang tibay ng ating itatayong poste ng ring natin, okay?
post un
Unti-unti na nga natutupad yung pangarap natin, no? Talagang kikilusan lang talaga yung pangarap, maaabot mo eh. Di ba? Tama? Tama talaga eh.
naka
Nakakapagod man yung pag-abot mo sa pangarap mo kung ano man yan, pero sure ako worth it yan sa dulo. Ay.
motivational speaker yarn.
At ito nga ang itsura before nating linisin. And ito na ngayon may nakatayo no. Ay, konti na lang. At kung umabot ka sa part ng video na to, huwag makalimutan mag-like, comment, share, subscribe, follow. At kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang vlog na to. Bye-bye!